Nananatili pa rin sa Alert Level 2 status ang Mayon Volcano ayon sa PHIVOLCS matapos itong magkaroon ng phreatic explosion kahapon. Ipinagbabawal naman ng CAAP ang pagpapalipad ng eroplano malapit sa bunganga ng bulkan. Yan ang ulat ni Ryan Lesigues.
Kuha ang video na ito alas 4:40 ng hapon kahapon. Dito, makikita ang paglabas ng maitim na usok mula sa bunganga ng Bulkang Mayon. Ayon sa PHIVOLCS, nagkaroon ng phreatic eruption kahapon na nagtagal ng 4 na minuto.
Ang phreatic or steam-driven eruption, ito po ang pinaka-common o pangkaraniwan na activity sa isang active volcano. At ito po ay nagaganap kahit po wala pong alerto na nakataas sa bulkan. No? So anytime, kahit anong oras, pwede po itong mangyari dahil ang kailangan lamang po ay may naipon na steam sa loob ng bulkan para ito po ay magdulot ng pressurization at biglaang pagputok.
Ang mahinang pagsabog nagdulot ng rockfall, pyroclastic density currents o PDC at katamtamang pagsingaw na aabot sa 1,200 meters.
No, yung ballistic projectile, no, medyo na masyado pong na-underestimate ang ballistic projectile ng ating mga kababayan, no. Tandaan po natin ang isa pong napakaliit na bato kapag ito po ay initsa mula sa mataas na lugar, pag tayo po ay tinamaan ay para po tayong binaril, no? So medyo delikado po yung ballistic projectiles at of course yung tinatawag po nating uson, pyroclastic density currents, na siya pong pangunahing panganib sa Bulkang Mayon.
Ang CAAP agad na nagpalabas ng Notice to Airmen o NOTAM. Ibig sabihin, bawal muna ang paglipad ng eroplano 10,000 feet mula sa mismong bunganga ng bulkan. Layo nito na maiwasan ang mapaminsala at biglang pagsabog ng bulkan na lubhang delikado para sa isang eroplano. Patuloy ang isinasagawang monitoring ngayon ng CAAP sa aktibidad ng bulkan. Wala namang naitala na ashfall sa runway ng Bicol International Airport kung kaya tuloy ang operasyon dito. Pero patuloy ang ginagawang inspection para dito at ang iba pang contaminants. Ang lokal na pamahalaan naman nagpaalala sa mga residente na maging alerto. Hindi muna ipinag-utos ng PDRRMC APSEMO na magsagawa ng evacuation. Mahigpit ring ipinagbabawal ang anumang aktibidad sa loob ng 6-kilometer permanent danger zone. Sa kabila ng nangyaring phreatic eruption, nilinaw ng PHIVOLCS na nananatili sa Alert Level 2 ang Bulkang Mayon.
Kung titignan po natin ang kasalukuyang mga parametro, wala po tayong nakikitang dahilan na ito po ay mag-escalate, no? Ngunit tandaan po natin, maaari pong magbago sa anumang oras ang mga parameters na ito. Kaya po kailangan po talaga ay 24/7 po ang ating monitoring.
Ryan Lesigues para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.